At i-update ko kayo ngayon sa ating mga paninda ko, ilan na lang yung natira natin kahapon. Magandang araw sa inyo guys, at nandito tayo ngayon sa loob ng ating sasakyan para i-update ko kayo ngayon sa ating pagro-rolling kasi last day ngayon ng ating pagro-rolling, araw ng Miyerkules. At ito nga guys, halos ipapaubos lang natin itong ating mga paninda para meron tayong puhunan na naman sa pambili ng maraming itlog kasi ngayon guys, sa panahon ngayon, halos tumaas ka lang ng 5 pesos sa mga paninda mo ngayon ay halos ayaw nang bumili ng ating mga customer. Yan kasi yung na-experience ko ngayon. Kaya sasabayan natin ang presyo ngayon ng palengke. Katulad kasi sa itlog guys ay medyo mataas ako ng 5 pesos. Medium size guys sa palengke, halos 250 lang yung bentahan nila. Sa atin naman ay 255 kasi kaya naman tayo medyo mataas ng konti. Sana ay dahil mayroon tayong expenses sa gasolina. Ngayon guys, at kailangan natin sabayan yung ating mga presyuhan ngayon sa palengke para naman talagang mapaubos kaagad natin yung mga itlog at marami tayong mabili. Ganun na kasi yung ginawa ko ngayon guys, at halos sinimulan natin sa ating panindang asukal at saka yung mantika kasi dati noon ang bentahan natin sa wash sugar natin ay 19.50 pero binalik ko siya sa 19. At sa mantika naman natin guys, halos pumantay lang din tayo sa palengke kasi ito ay 135 yung bentahan din natin. Kasi kapag magtataas tayo, halos ayaw na rin ng ating mga customer minsan. Pati sa ating mga bote naman guys ay 33 din. Halos same lang din sa palengke at medyo angat tayo ng konti kasi yung kanilang 33 ay medyo mababa. Ayan guys, at sa ating mga ibang paninda naman guys, katulad ng ating bagoong ay medyo mababa yung bentahan natin kasi meron tayong bentahan na 15 pesos lang pero sa iba ay halos 16. Kaya medyo ganun ang ginagawa natin para medyo makarami tayo ng benta kasi halos kalahati din yung nawawala sa benta natin araw-araw. Noong na-experience ko guys nung nakaraang Lunes, halos nasa kalahati lang yung benta natin, halos nasa 8,000 lang yung naging benta natin kasi kapag kaaraw ng Lunes minsan umaabot tayo ng 16 hanggang 20,000 ang bentahan natin. At dito naman tayo guys sa ating bawang. Ayan, halos mabenta rin yung bawang natin. Pati sa ating tina, ayan, halos isa na lang din na natitira. At sa ating laurel, ayan guys, yung ating mga paminta naman guys ay halos marami na tayong dinadala dahil marami rin tayong mga customer na kumukuha sa atin ng ating mga paminta. Ayan guys, at i-update ko kayo ngayon sa ating mga paninda ko, ilan na lang yung natira natin kahapon. At ito na nga lang guys yung natitira sa ating munggo. Halos kunting-kunti na lang guys. Ayan. Ito na lang yung mga natitira.
At malapit na rin nating mapaubos at sigurado ito ay bibili na naman tayo sa susunod na linggo. Itong kwan guys, araw ng linggo para pang prepare na naman natin sa isang linggo. And guys, kayang-kaya rin natin magpaubos ng halos isang sako na 25 kilos sa munggo natin. At ito nga guys, ito na lang yung natitira sa bagoong natin. Halos 12-15 pieces na lang yung natitira sa tatlong box na binili natin. At sa puting asukal natin guys, halos ito na lang din yung natitira, pero meron pa tayong 80 pieces dito sa silong niya. Ayan. Halos ito guys ay hindi mabenta sa atin itong puting asukal natin. Pambihira na kasing may bumibili ng puti. Mas gusto na nila ang wash sugar. At ito na nga lang guys yung ating wash sugar. Ayan. Meron pa rito at tayong mga wash sugar. Tansya ko rito guys, nasa 300 pieces siguro ito. O kulang-kulang 300 pieces. Ayan, kasi ang isang puno nito ay 96. Ayan, halos siguro kulang-kulang mga 250 pieces siguro yung tansya kong laman ng ating asukal. Kaya sa araw ng Sabado guys, pag magro-rolling tayo, maaari tayo makabili ng asukal pandagdag. Kasi kukulangin talaga ito. Maliban na lang kung may matira sa ating asukal ngayon kung hindi siya mabenta. At sa itlog guys, ayan, 1.5 tray na lang yung natitira sa large size natin. At sa asin natin, halos ito, parang wala tayong naibenta kahapon, same pa rin. At ito na lang guys yung sa mantika natin, halos meron pa tayong siguro 100 pieces mahigit sa palm oil. At ito na lang yung natitira sa ating coconut oil guys. Ayan. Unti lang kasi hindi na mabenta yung coconut natin, hindi katulad dati na siya ang pinakamabenta sa mantika. Pero nung nagsobra siyang mahal, palm oil na lang yung natitira guys. At sa 1.5 natin guys, ito yung mga natira sa 1.5 natin. Halos marami-rami din yung mga natira sa 1.5 natin. At dahil sa mahal nga ng ating mga bilihin ngayon, kaya ito, marami tayong natira. Dati noon, pag ganito, nagsasalin pa tayo ng mga mantika. At tuwing Miyerkules nga guys, ay nagpe-prepare na tayo ng ating pera para pambili ng itlog. Kakailanganin kasi natin ng mga 16,000 para sa pambayad ng itlog na naman. Kaya ayan, inuuna muna natin ipunin yung pambayad ng itlog bago yung ating mga ibang paninda. Kasi minsan lang kasi nakakapag-deliver ng itlog sa atin. Mga mantika naman kasi guys ay pwede tayong bumili anytime. At mamaya nga guys, update ko kayo kung Ilan ba yung napagbentahan natin sa ating mantika at ilan ba yung naipon natin na pera. Tapos i-update ko rin kayo kung ilan ba yung matitira sa loob ng isang linggo sa mga paninda natin guys.
At ito nga guys, kababalik natin galing mag-rolling at ipapakita ko na lang sa inyo yung mga natira sa ating paninda. Halos konti na lang at sapat na ito sa pang-rolling natin ng araw ng Sabado para mapalitan na naman lahat ng ating mga paninda kasi sigurado ubos na naman to sa araw ng Sabado. At darating na naman yung itlog natin nung mga araw na yun guys. Ayan. At doon kasi yung nag-start na naman yung araw ng pagro-rolling natin. Kaya ipapakita ko sa inyo yung mga natira ngayon. At nakapag-tira na nga tayo ng pambili natin ng itlog na worth 16,000 pesos. At ito na nga lang guys yung natira sa ating palm oil. Halos nasa tatlong crates pa yung natira. Ayan, kasya na ito sa ating pang Sabado. At sa coconut natin guys, ayan, tatatlo na lang yung natira, tatlong piraso. At sa itlog ay pambenta na natin ito sa ating tindahan. Ayan, mamaya dadalhin na natin yan sa ating tindahan at doon na natin siya ibebenta. At ito nga guys yung ating wash sugar. Halos unti lang din naman yung naibenta natin pero sapat na ito pang Sabado natin ulit. Panimula kasi araw ng linggo magre-repack na naman tayo. Ayan, halos marami yung ating palm oil na 1.5. At sa ating puting asukal guys, ayan, unti na lang din yung natira sa ating puting asukal. Ayan, at sa ating munggo naman guys ay dadagdagan natin yan ngayong linggo na to bago mag Sabado. Ayan, bibili tayo at magre-repack tayo ng ating paninda. Sa bagoong natin guys ay halos hindi nagalaw itong 15 pieces natin pero dadagdagan na rin natin yan sa araw ng Sabado guys. Ayan, halos, ayan, konting-konti na lang din yung mga natira sa atin at sapat ito para panimula natin sa araw ng Sabado. At ayan nga guys, maraming salamat sa pagsama na naman sa akin at ito nga pala si Kuya Tindero Vlogs. Ayan, lagi ko kayong i-update ngayon kung ano bang nangyayari sa ating rolling at kailangan natin palakihin na yung rolling natin kasi nasa 28,000 na lang yung huling bilang natin sa ating rolling kasi nagbabayad tayo ng sasakyan, ng kuryente at yung mga pagkain natin. Kaya kailangan natin ulit itong palakihin para naman makarami tayo ng mga paninda kasi marami tayong binabalak na idagdag sa ating rolling store. Ayan guys, at sana madagdagan natin ulit at mapalaki natin yung ating mga puhunan kasi isang challenge to sa atin para mapalaki ulit ang ating rolling store. Kailangan natin gumawa ulit ng paraan para patuloy nating mapalaki guys. Ayan, maraming salamat!